So adto mi sa tan-aw na to ang washroom diri sa New Star. <laughs> Ngano mahal jud ni kayong hotel ni, tan-aw na tong washroom nila, unsa jud nilang washroom. Guys, mo ni ang CR sa New Star. Na sila receiving room. At the same time, na sila CR. Na man nilang CR diri. Charan! Charan! Tijo! Asa sa Tijo N? <laughs> Dito. Nahubog. Ano ba yan? Si Ate Jo. Magugay gihay. Kuyawa na ilang kuan, guys. Kuyawa na ilang CR, guys.
Ang nila na-energize.
<laughs> Na-energize lagi mo.
Kumusta na ihi mo? Sa may class ko sa may difference sa ihi sa katong dito sa Robinson nato og New Star dire. Ang imong giihi dire gold, no?
Oo. Tapos ang sabon kay humot kaayo yut, murag perfume.
Asa may pwede ito? Blue or silver?
<laughs> Ah, di ba? Iyo kay ilang washroom day kay na receptionist. Sugot lagi ko diha koy butang. Unsa, unsa, unsa?
Nalingaw ra mo sa among bago nga balay.
Oo.
Among sa among CR mas nindot.
Nindot yung CR?
Oo.
Lang.
Ano to?
Sige.
Nalingkod mo sa among sofa dito.
Oo.
Pamili lang mo asa mo Kung gusto mo mo kuan sa dinner, ako'y collection.
Nindot kaayo. Uy, kuyaw lagi. Kuyaw lagi yung balik kay daghan lagi mga ingani.
Oo, para na sa mga Oo, collection na ako.
Mga collection ra ni nimo. Ano? Hala. Mo ni imong CR? Hala. Hala, bro. Ah. Oh, mo ni yung CR.
Pwede matulog.
Pwede matulog dire. <laughs> Hi, good morning.
Yung CR mo na ay front desk.
Nagtuo ba kog imuha ning CR?
Dili, kailangan jud na ay mag-guide diri.
<laughs> Oh, ang ilang CR dire na front desk. Oh, di ba? Nice kay ang CR nila sa New Star, guys.
Ang CR no kay nice.
Oh, hello, nice kayo mong mga nice kay CR ninyo yut kay na ay Na receiving area.
Oo, na receiving area.
Okay, so mangihi ta diri sa New Star, guys.
Welcome to my comfort room here in Las Vegas.
Las Vegas. Pambabae ni ti? Ah, okay.
Guys, tandaan niyo. Sinosaur. Wala to sa atin.
<laughs> Uy, tanaw ko itsura, tanaw. Tanaw akong itsura, oh. Tanaw ra gud akong itsura, guys. Naka all white ang pig. <laughs> Murag kurik. Ha?
Uy, tanaw ang sabon day. Humot kay day. Day, tanaw day. Humot kay day. <laughs> Day. <laughs> Mangihi sa ko eh. Dili tabas-tabas ang CR na tao. Okay, mangihi sa mi, guys.